Sinabi ng babae sa takot na ang kambing na iyon ay ang demonyo. Biglang nagpaputok ang asawa niya sa langit. Sa lakas ng putok nagtakbuhan ng mga kambing palayo. Tanging ang isang iyon lang ang manatiling nakatayo sa lugar. Nang itaas muli ng asawa ang baril, mabilis na hinugot ng babae ang palakol sa likod niya. Nagmamakaawa siyang huwag siyang bumaril, dahil alam niyang hindi mapapatay ng baril ang demonyo. Bagkus mapapalaya pa ito ng lubusan. Ngunit ang asawa ay nabalot na ng matinding galit. Maging ang kambing ay tila hamon na tinutok ang ulo sa baril. Nagsimula ang kwento sa isang liblib na baryo. Isang gabing tahimik, isang putok ng baril ang gumising sa buong baryo. Narinig ito nina Pedro at Jim magkapatid. Akala nila may nanghuhuli ng hayop. Pero nang bumalik sila kinabukasan, natagpuan nila ang kalahating bangkay na sobrang kakilakilabot. Akala ni Jim gawa ito ng isang puma. Pero si Pedro ay hindi kumbinsido dahil ang katawan ay tila hiniwa ng matalim na bagay. At sa paligid ay may mga gamit na parang pang-exorcism. Sa isang notebook, may guhit ng mapa papunta sa isang sakahan sa malapit. Kaya nagtungo sila agad sa nasabing lugar. Isang matandang babae ang naghihintay sa pinto. Mula sa kanyang salita, nalaman nila na nag-upa nga siya ng isang tagapagpaalis ng demonyo. Ngunit ang dahilan ay lubhang kakaiba. Kailangan niyang patayin ang panganay kong anak. Nang buksan nila ang kurtina sa silid, saka lang naintindihan ni Pedro ang ibig sabihin nito. Isang lalaking puno ng sugat at nana ang nakita nila. Ang bunsong anak na si Kulot ang nagbigay ng paliwanag. Sinabi niyang sinapian ng demonyo ang kuya niya. Unti-unti nang nabubulok ang katawan nito. Natakot ng husto ang magkapatid na Pedro. Agad silang tumakbo sa istasyon ng pulis. Ngunit hindi naniwala ang hepe sa mga kwentong ganon. Lalong hindi sa ideya ng pagsanib ng demonyo. Dahil wala na silang magawa, ipinabatid na lang nila ito sa may-ari ng sakahan. Nagabihan ay nagpunta ang may-ari dala ang kanyang baril. Nang makita ang nabubulok na laman na may masangsang na amoy, halos masuka siya sa inis. Sabay nadama ang takot na hindi pa niya naranasan. Kaya kinaumagahan, tinawag niya agad sina Pedro magkapatid. Nagpasya silang ilayo at ibaon sa ibang lugar ang nabubulok na laman. Pagkaraan ng halos tatlong daang kilometro, nakabuntong hininga na rin sila sa wakas. Ngunit sa sandaling iyon, dahil sa sandaling pagkabigla, halos mabangga ng may-ari ang isang estudyante. Buti na lang mabilis siyang nakailag at naiwasan ang aksidente. Pagkatapos magmaneho pa ng halos isang daang kilometro, nakahanap sila ng lugar na maaaring paglibingan. Ngunit sa gulat nila, wala na sa likod ng truck ang laman. Naalala nilang baka natanggal ito sa matalim na liko kanina, at dahil malayo na rin sila sa sakahan, nagpasya silang huwag nang bumalik at umuwi na lang. Ngunit hindi nila alam na doon palang nagsisimula ang bangungot.
Kinabukasan, Jean ay siya ang may-ari ng sakahan ng sigaw ng asawa niya. At doon naganap ang eksenang sa simula, sa sobrang galit niya, binaril niya ang kambing na sinasabing sinapian. Ngunit sa susunod na sandali, tinamaan siya ng palakol mula sa kanyang asawa. Pagkatapos ay tila nabaliw din ang babae, at walang pag-aalinlangang tinapos ang sariling buhay. Nang marinig ng magkapatid ang trahedya, nagpasya silang tumakas mula sa bayan. Ngunit bago iyon, pumunta muna si Pedro sa bayan upang isama ang dati niyang asawa at anak. Ngunit nakalimutan niyang may bago na itong pamilya. Paano naman siya susunod ng walang dahilan? Lalo pat pagpasok niya ay bigla niyang hinubad lahat ng suot niya. Ang ganitong kabaliwan ay nagpatunay sa dating asawa na nawala na siya sa katinuan. Kaya sinabi niya sa asawa niya na tumawag agad sa pulis. Biglang may nangyari. Nang makita ito ng bunso anak ay natigilan siya sa takot. Nang makabawi ng hininga, sumigaw siya ng tulong sa mga matatanda. Ngunit ang lalaking parang baliw ay hindi na nagbigay ng pagkakataon. Hinila niya ang batang babae at tumakbo palabas ng bahay. Ang galit na galit na asawa ay agad tumakbo pasunod. Kasunod din si Pedro. Patuloy niyang sinasabihan ang lalaki na huwag magpaputok. Ngunit paano niya mapipigilan ito sa ganoong sitwasyon? Isang putok ng baril ang umalingawngaw. At nangyari ang pinakakinatatakutan ni Pedro. Alam niyang wala ng paraan para itama iyon. Kaya sinubukan na lang niyang isama ang dating asawa at mga anak. Ngunit pagbalik niya sa harap ng bahay, nakakita siya ng tanawing hindi niya maipaliwanag. Ang batang babae na hinila palabas ay nakabalik na sa piling ng ina ng walang galos. Ang dating asawa ay hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Ngunit bumulong ang bata sa kanya. Sabi niya papatayin ka ni Papa. Doon napansin ni Pedro na may kakaiba. Mabilis siyang bumalik sa loob ng bahay. Hinila niya ang dalawang anak at naghanda silang tumakas mula sa sumpang bayan. Ngunit nang ilabas na niya ang sasakyan, ang kotse ng bagong asawa ng dating asawa ay biglang dumaan. Isang malakas na tunog ang sumunod. Nabangga nito ang dating asawa at ang bata hanggang madurog. Habang hirap bumangon ang lalaki sa loob ng sasakyan, nakita niya ang isang nakakatakot na tanawin. Ang batang patay na kanina ay muling nabuhay. Samantala, sa sobrang takot ni Pedro ay pinaharurot niya ang sasakyan at mabilis na tumakas mula sa lugar. Matapos masando ang kapatid at ina, agad silang umalis palabas ng bayan. Ngunit sa kalagitnaan ng daan, tumawag ang dating asawa ni Pedro. Sa galit ay sinabi nitong walang makakatakas sa kanila at pupunta raw siya para kunin ang mga bata. Sa sandaling iyon, bumuhos ang takot sa dibdib niya. Sa sobrang gulat ay hinampas niya ang cellphone at umiiyak niyang ikinuwento ito kay Jim. Habang pinapatahan siya ni Jim, sinabi nito may kilala siyang tagapagpaalis ng demonyo na si Murta, na maaaring makatulong sa kanila.
Kaya pumunta agad sila sa bahay ng babae. Nang malaman ni Merta ang kanilang pakay, tinanggap niya silang pansamantala. Pagsapit ng gabi, nagpahinga na silang lahat dahil may malubhang autism ang panganay. Nanatili si Pedro sa sasakyan upang bantayan siya. Ngunit habang siya ay natutulog, may isang anino na unti-unting lumapit sa bintana ng sasakyan. Pagkatapos nito, naramdaman ng matandang ina sa loob ng bahay na may taong lumapit at binuhat ang kanyang apo. Nang dahan-dahan siyang lumingon, natigilan siya sa nakita, ang dating asawa ni Pedro na napatay sa aksidente. Ngayon ay may anyong nakakatakot na, halatang sinapian na rin ng demonyo. Narinig ito ni Jim at ginaisang agad si Pedro. Mabilis na tumakbo si Pedro paakyat, at nakita niya ang dating asawa habang tumatalon mula sa balkonahe. At biglang naglaho ng walang bakas. Agad siyang tumakbo papunta sa sasakyan. Buti na lang at ligtas ang kanyang panganay. Ngunit ang labas ng kotse ay punong-puno ng dugo, at nakasara mula sa loob ang pinto. Binasag ni Pedro ang salamin ng kotse upang tiyaking ligtas pa rin ang anak niya. Plano niyang hanapin ang bunsong anak, ngunit sa sandaling iyon, napansin ni Merta na may kakaiba. Agad niyang hinawakan si Jim. Sinabi niyang nakapasok na ang demonyo sa utak ng panganay, ngunit dahil sa kanyang autism, hindi nito lubusang maunawaan ang kaisipan ng demonyo at naipit ito sa loob. Ngunit hindi magtatagal ang ganitong kalagayan. Kapag muli siyang gumalaw tulad ng normal na tao, ibig sabihin ay tuluyan na siyang sinapian. Pagkatapos noon, bumalik si Merta sa silid at kinuha ang gamit niya sa pagtaboy ng demonyo. Habang inihahanda ang mga ito, sinabi niya kay Pedro na huwag na huwag niyang hanapin ang anak dahil lumalakas ang demonyo sa takot ng tao. Kung mas matindi ang takot niyang mawala ang anak, mas lumalakas ang kapangyarihan ng nilalang. Ang tanging paraan para matapos ito ay hanapin ang pinagmulan ng kasamaan ng bulok na tao, ang lalaking nabubulok na katawan na itinapon nila noon. Kaya nagpasya silang maghiwalay ng tungkulin. Si Jim ang hahanap sa dating asawa at bunsong anak, samantalang si Merta ay kasama ni Pedro sa pagharap sa bulok na tao. Hindi nagtagal, natagpuan ni Jim ang dating asawa na parang bangkay na naglalakad. Habang dahan-dahan siyang dumaraan, nakakita siya ng nakakasindak na tanawin. Ang dating asawa ay kinakain ng sariling anak hanggang wala ng laman kundi balat. Hindi na nakayanan ni Jim ang nakita, at buong lakas niyang binangga ito sa puno.